Kasi yung sa ganyo kasi may nag-report sa amin.
Opo.
So, suspicious. So, hindi siya pamilyar. Kaya tinawag sa amin sa 911.
Oh.
Po, sino po yung pinaka-in-charge po sa inyo? Pangalan?
Daddy Frankie po.
Daddy Frankie. Po, kinote mo ah.
Na.
Kaya po sana mas maganda, sir.
Kunin mo yung bag ko, nandiyan yung wallet ko. Ah, sige po.
Idol namin kayo eh.
Sige po, sige po. Saan tayo? Saan?
Yan na lang, oh.
Dyan na lang. Sige po.
Hey, tayo.
Kunin mo yung
Daddy Frankie, nakapalo ako.
Sa cellphone, ang cellphone, ang cellphone, okay na.
cellphone na yan.
Idol ko si Daddy Frankie eh.
Ay.
Cellphone.
Cellphone.
Akin na po yung cellphone.
Okay na.
Sige, sige. Halika dito.
Oh, pwesto, pwesto.
Oh, sige po. Ay, very good.
Sa wakas nakita ko si Daddy Frankie.
Akin na po, akin na po.
Oh, sige, dito ako.
Oh, sige.
Ay, oh, sige.
Oh, sige, sige.
Ay, very good. Ay.
Eh, huwag mo na, isa ka na eh, huwag ka na magulo.
Dito tayo.
Oh, pwesto.
One. Nakikita pa dito?
1, 2.
Hindi ako nakakasama. Kawawa naman ako.
Ulit, ulit. 1, 2. Isa pa.
Aga kapila.
Tingin smile, waki, waki, 1, 2, 3.
Daddy Frankie, hindi ako nakasama.
Ay, sama tayo.
Yan lang. 1, 2.
Dito ako sa likod.
Ha?
Daddy Frankie, dito ako sa Sunod.
Ah, nandiyan ka sa likod. Gusto mo sumama?
Sunod, sunod. Wait lang.
Opo.
Oh, sige, magsama tayo.
Sige. Hindi kami taga dito, taga Anando kami.
Anando?
Opo.
Yes. Thank you.
Kami din.
Saan ba yung Anando?
Okay. Doon pa. Malayo pa po.
Punta kayo doon sa bahay namin.
Hindi ka tiga rito.
Kami rin.
Opo.
Oo.
Ba't nandito ka?
Followers nyo kami.
Ate namin.
Ah, namasyal lang kayo.
Namasyal kami dito. Opo.
Pwedeng pa-picture tayong dalawa, Daddy Frankie.
Oh, sige, sige.
Ay, ako rin.
Akin na tayo, akin na.
Ako rin. Ako din. Kami din dalawa ni Daddy Frank.
Ay, game. Okay, 1, 2, 3.
Tingin ka dito, Jin.
Pwede po, puno na yung storage mo, ate.
Hindi na Frankie na.
<laughs> Okay?
Ayan na.
Ako muna, Daddy Frank.
Ay, si ma'am naman. Oh, sige.
Oo. Kami dalawa. Alika na.
Oh, dito na lang, te. Papasok.
Tumayo ka, ma'am.
Oo.
Tayo ka, tayo.
O, tayo na.
Ay, nakatayo na.
Okay, okay. 1, 2, 3. Isa pa. Okay, 1, 2, 3.
Okay.
Thank you po. Thank you, Daddy Frank.
Okay. Ito, gamit ka na lang na ibang cellphone.
Gamit.
Daddy
Ito, te.
Para forward na lang.
Frank, pag ano, sana mas-select niyo rin ako.
Ay, ito pa, ito pa daw.
Okay, 1, 2, 3.
O, yan, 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 yan. Ito si Maymay.
Okay, 1, 2, 3.
Ate siya, what?
O, ate, ka na lang, tapos papasok ka.
Ang bango ni Daddy Frankie.
Ay.
I love you, Daddy Frank.
Yes, te.
<laughs>
Okay, 1, 2, 3.
Pinalagod
Okay, 1, 2, 3.
Thank you po.
Okay.
Kanino po ito cellphone?
Swerte ng cellphone ko.
Happy?
Thank you, Daddy Frank.
Para, ah?
Sana makapunta kayo sa amin.
Ay, pa-picture pa daw.
Okay, 1, 2, 3.
Dad! Dad, do, Dad!
1, 2, 3. Okay po.
Okay.
Yes. Thank you.
Ay, si ma'am din.
Sige po.
Uy, huwag mong uwayin.
Okay.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
Ba't ang dami nyo dito?
Opo.
Ha?
Namasyal lang kami dito.
Ah, nakapalo lahat.
Wala kaming Wifi kami doon sa
Anong meron pag nakapalo?
Ah, syempre.
Ah, dito kayo, dito kayo. Doon kayo.
Napapanood namin lahat yung ano po.
Ayan. Nakapalo kayo lahat. Lahat may...
5M!
Ha?
5M!
5M!
Apa!
<laughs> May share kayo sa mga upload videos natin.
Opo, walang load kasi, Daddy Frankie.
Ha?
Walang load.
Walang load. O, sige, pag may load, i-share nyo yung mga upload
Opo. Opo.
Lahat po, Daddy Frankie,
videos natin, ha?
Kumusta na po yung tinutulungan si Larry Tulfo?
sinishare po namin.
Ha?
Kumusta na po?
Sino?
Si, ang pangalan
Yung ano, kay Daddy Tulfo ay, kay
si ating, yung kanina.
Ate Rona. Ah, kay Rap.
Opo, si Ate Rona.
Oh, ongoing on process. Na? Ah, okay.
Salamat sa Diyos.
Ha?
Picture daw.
Ay, picture tayo. Sige, sir. No, it's okay.
Daddy!
Daddy Frankie.
Hi, Daddy.
Daddy!
Smile.
Ako yung bumalik-balik.
Thank you.
Daddy!
Ayan, dahil masayahin kayo at nakapalo kayo, magbibigay pang merienda.
Yeah. Thank you.
I love you, Daddy Frankie.
I love you,
Wow. Ha? Oh, aba, pero hati-hati na kayo, ha?
Opo.
Bahala na kayo, ha?
Thank you po, Daddy Frankie.
Okay, sige.
Yung binigyan si Daddy Frankie ng kape!
Wala na, may nakakuha na eh. No?
Para walang away-away, ako mag-awag pa, tapos ako mag-ahati sa inyo.
Oo, ikaw na lang.
Oh, basta hati-hati kayo lahat, ha?
Oo.
Po.
Opo.
Okay.
Para walang ano.
Sino yung pinaka-head dito? Sino yung pinaka-father?
Ako ay, ilang taon na kayo?
Mother?
Sila po!
Si nanay.
Ha?
Sila na lang, sila na maghawak.
Mother. Ha?
Si kuya.
Okay. Majority. Sino maghawak? Si tatay o si nanay?
Si nanay. Si kuya na lang, si kuya.
Si nanay. Ha?
Si kuya na lang. Si kuya daw.
Kayo po, sino nga hawak? Ito, hindi lang isa may-ari, ha?
Kuya na lang. Di ba?
Bibigay ako 5,000 para mas makatulong sa inyo.
Ay.
Bilhin nyo ng bigas, tapos hati-hati kayo.
Ay, opo.
Okay? Okay, okay. Wait, wag maingay, ha?
Oo.
Para paghati-hatian nyo, ayoko yung mag-away, ha? Kasi nangyari dun sa kabilang barangay, nagbigay ako 10,000, nag-away-away.
Ano ba yan?
So, eto, suggest ko, magmahalan tayo.
Opo. May grasya na nga eh.
Para mas okay, mabibigyan ng lahat, bilhin nyo lahat ng bigas, tapos hati-hati kayo.
Opo. Bigyan, bigyan. Hindi kami taga dito, Daddy Frank.
Eh di, pwede na maiuwi yung bigas eh.
Oo, bibili na ngayon.
Oo, okay?
Oo.
Oh, sige. So, oh, ma'am, ikaw, hawakan mo. 1, 2, 3, 4, 5,000.
Thank you po, Daddy Frank.
Thank you po, Daddy Frankie.
Oh,
Thank you
Salamat sa Diyos.
quiet, quiet.
po sa inyong ano.
Anong masasabi mo na karating si Daddy Frankie dito?
Maraming salamat po kasi nakarating si Daddy Frankie dito at nakatulong sa aming lahat.
At nakatulong.
Okay. Mag-iingat kayo.
Maraming salamat.
Mag-iingat kayo sa mga scammer, ha?
Opo. Balik kayo ulit dito, Daddy Frank.
Lagi yung...
Sa akin, nag-print ako kayo. Ako rin.
Oh, ang sabi niya si Daddy Frankie.
Opo.
Pag ganon, para masigurado mo, i-video call mo, ha?
Ano po, tinatanong ko po sa kanya.
Video call nyo para makita nyo yung mukha.
Po. Kinukuha yung
Hindi nila magagaya tong mukha na to. No?
Sabi ko po, Daddy Frankie, kung
Yogi!
Oo.
kayo po si Daddy Frankie, Sana matulungan niyo yung asawa ko pang ano check up ng mata niya, sabi ko.
Ganyan din nangyari sa akin.
Oh.
Sabi niya, mag-ano daw ako na mag-GCash daw ako sa kanya
Dahil daw sa ano, stop
Oh.
para daw makuha ko daw yung, ma-claim ko daw po yung ano.
niya.
Oh, isipin nyo na lang, no? Isipin nyo na lang. Si Daddy Frankie, tumutulong po, hindi para manghingi.
Oh, sinabi ko po sa kanya.
Ang advocacy ni Daddy Frankie, tulungan kayo in a little way na kaya ko.
Opo.
Kaya kung mayroong mag-message sa inyo na kukuhaan kayo ng through GCash, isipin nyo agad, hindi si Daddy Frankie yon.
Yes. Opo, ay hindi po ko si Daddy Frankie.
Tama po.
Ang alam kong Daddy Frankie, tumutulong po siya.
Yes po, gaya ng nangyari ngayon, nagbigay ako 5,000, walang hinihinging kapalit.
Opo, opo.
Okay? Tandaan nyo yan. Lahat ng binibigay ni Daddy Frankie, kahit saan, kusang loob na ibibigay namin sa inyo.
Binlock ko na po. Opo.
Okay?
Okay po, Daddy Frankie.
Okay, God bless po. Maraming maraming salamat.
Thank you po.
Thank you po.
Balik po kayo ulit dito.
Yes, yes. Loobin ng Panginoon.
Sa aming lugar din, Daddy Frank, sa Kaingal.
Anando!
Ha?
Address namin.
Kaingal.
Ay, sa Anando.
Ha?
Anando, tapos sa Kaingal.
I-message mo yung address nyo sa mga upload videos namin, ha? Salamat! God bless po.
Daddy Frankie.
Thank you po.
Anong club po kayo? Kasi yung sasakyan nyo kasi may nag-report sa amin.
Opo.
So, suspicious kasi bibihira kasi may pumasok ng ganyang sasakyan dito.
Opo.
Maliban lang sa mga may kaya rito.
Opo.
So, hindi siya pamilyar. Kaya tinawag sa amin sa 911 ng concerned citizens.
Oh. Ah. <laughs> Opo.
Kaya nag-responde lang po kami, no?
Ay, opo.
Wala pong kanyo na, wala pong kan, is trabaho lang po, ah.
Yes po, walang problema.
Sana po, huwag niyong masamain. As a part of the job being a police officer.
Okay, sir.
Nakita naman namin po na maganda naman po yung intention.
Opo. Salamat, sir.
Ano po, sino po yung pinaka-in-charge po sa inyo?
<laughs>
Pangalan?
Daddy Frankie po.
Daddy Frankie. Po, kinot mo ah.
Kailan ba may driver license lang?
Pakin po ng driver license nyo. Yung pinaka-in-charge po.
Yung driver ko na lang.
Ah, sige, sige, sige.
Oh. Driver license nyo. Na.
Please, kayo po sana mas maganda, sir.
Kunin mo yung bag ko, nandiyan yung wallet ko.
Ah, sir, huwag niyo pong kan, ah.
Ah, walang problema yan, sir. Mabuti nga po yan at for security ng ating mga kabarangay, kababayan. Yan. At saka para maging maayos din. Actually, pwede nyo tanungin sa mga tao dito kasi nakaraang linggo, nagpunta na kami rito. Hindi namin naabutan yung bata, kaya ngayon kami nakabalik.
So, we were merely advised po sa inyo kung mayroon po kayong sanang ganitong mga activity kasi first and foremost, di po kayo taga rito, makipag-coordinate po tayo sa barangay.
Ah.
Para kahit na paano po yung barangay natin, alam nila kung sino may mga bisita rito.
Oh, sige, sir.
O, kasi pati yung mga concerned citizens, hindi sila maaalarma. Yun lang po, everything is be proper for procedure para makaiwas tayo sa anumang report.
Oh, walang problema, sir. <laughs>
Kasi parang ganito, may concerned citizen na tumawag. So, yung report, hindi siya klaro.
Oh.
Oh, and yet, we find out, maganda naman po pala yung intention nila. And ang problema lang natin, hindi kayo taga rito without proper coordination sa barangay.
Oh. Oh.
So, for that matter, wala namang problema doon.
Okay.
Salamat pa rin po at nakusap po namin kayo ng maayos.
Ah, yes, sir. <laughs> Pahawak bro, kunin ko lang yung wallet ko dyan.
Kita ko nga katagil eh. Brad kaya tayo.
Oh, tayo na. Ang dati na mo talay.
Meron lang kita picture mo.
Walang sir ah.
Sir.
Iya, walang problema. Eh, ano lang namin para alam nila yung kung
Walang sir.
Yes sir, sanay na po tayo dyan sir. Nakarating po kami hanggang Iloilo, Capiz, Aklan.
To be confirmed lang sir na totoong may nangyari dito na nagba-vlog.
Sanay na po tayo dyan. Yes. Wala problem.
Alis sabihin namin si Daddy Frankie from Malasiqui.
Daddy Frankie po. Yes sir. And then sir, naka-record po ito. Okay lang? Napasama?
Wala namang problema doon.
Ayun, thank you so much. At least alam nyo rin po. Yan. Tsaka okay lang ba magpa-picture na rin ako sa inyo? Samantalahin ko na lang.
Wala namang problema po yun.
Ayun. <laughs>
Sige po. Sige po.
Ayan. Ayan. Search nyo lang din po yung Daddy Frankie, makita nyo yung advocacy namin. Ayan.
Papanood namin sa YouTube.
Ayun, thank you so much. Sige, guys, picturean nyo naman ako, pa-picture okay lang, sir. Oo.
Usog lang, usog lang.
Sir.
Okay lang, okay lang. One, dito po. 1, 2, 3.
Okay po, thank you po.
Ayan. <laughs> Salamat, sir, ha. Thank you po.
Sige po, sige po.
Sir, thank you so much po.
Sige po. Sige kuya.
Salamat.
Mabuhay agila.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Sige po, sige po.
Salamat. Sir, salamat po.
Ingat po tayo.
Thank you.
Bye-bye. Nakaparang po ako sa inyo.
<laughs>
Eh.
Sir, thank you, sir.
Naging suspicious tuloy yung puting van eh. Kasi naka-pick up kasi kami lagi. Kaya nang bandala namin ngayon.
Sige po, salamat po.
<laughs> Thank you, sir.
Salamat po.
Salamat.